Good day, guys!
Sa wakas nga ay nakachamba din ako nitong paborito kong santol.
Bibihira nga lang kasi ako makakita ng santol dito sa Qatar.
Buti na lang talaga at meron pa akong inabutan sa Philippine store nakaraan.
Makakatikim na naman tuloy ako ng isa sa mga pinakapaborito kong prutas.
Mula nga kasi nung dumating ako dito sa Qatar,
never pa nga ako nakabili at nakatikim ng santol.
Bukod nga kasi sa seasonal lang to kung mamunga,
bibihira ka nga lang makakita ng market na nagtitinda ng ganito.
Kaya nga nung makita ko siya sa Philippine store ay bumili na ako agad.
Sakto naman nga at meron din ako nabiling bagoong sa Philippine store nakaraan.
Bagay na bagay nga kasi itong sausawan ng manamis-namis na santol.
Aminin natin,
hindi lang naman talaga ako yung nakakamiss sa mga pagkain ganito.
Natatandaan mo pa ba kung kailan yung huling kain mo ng santol?
Malamang ay taon na rin yung nakalipas.
Nagkakabunga nga lang kasi yung santol mula July hanggang September.
Eto nga lang kasi yung mga buwan na makakakita ka ng mga santol sa mga palengke.
Kaya nga kung mapapanood mo tong video na to, Pinapakita ko lang naman sa'yo na marami ka nang namimiss na mga masasarap na pagkain na galing Pinas.
hindi naman kita iniinggit. At isa nga yung santol sa mga masasarap na pagkain na malimit mong kinakain sa Pinas.
At kung di ka nga makakatikim nito ngayon, panoorin mo na nga lang akong kumain ng santol at iinggitin na lang kita.
Imaginein mo na nga lang.
Medyo may asim nga yung lasa ng balat niya.
Tapos nga isasawsaw mo sa bagoong na medyo matamis na maanghang.
Tapos nga yung lasa ng parang bulak na buto niya.
Manamis-namis nga at isasawsaw mo pa sa bagoong na matamis na maanghang.
Naglalaway ka na ba?
Bigla mo bang namiss yung pagkain ng santol?
Kaya nga kung mapapadaan ka sa Philippine store mamaya,
silipin mo na rin at baka makachamba ka makabili ng santol.
Ikaw rin.
Sayang naman kasi kung di mo man lang maiibsan yung cravings mo sa santol.
Huling subo ko na pala to.
Sobrang namiss ko talagang kumain ng santol.
Thank you for watching. Have a nice day and God bless you all.